Sa ating mga future award-winning journalists, meron lang akong dalawang paalala sa inyong lahat. Hindi ko na pahabain yung aking uh, speech. Gusto ko lang maalala ninyo ang dalawang bagay sa pagtatrabaho ninyo at sa pagpupursige ninyo sa inyong interes at karera sa journalism. Unang-una, kapag opinion ninyo ang sinusulat ninyo, never assume anything. Huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Magkaibang bagay yon. Pangalawa, never print or post or circulate something that you know is not the truth. Huwag ninyong gawin na sirain ang buhay ng ibang tao, sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam niyong hindi totoo. Never assume and don't lie sa inyong trabaho.
Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines and the Secretary of the Department of Education, Honorable Sara Z. Duterte.
Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem, followed by an interfaith prayer and the singing of Carcar City Hymn. This will be performed by the Teacher and Student Choir of S D O Carcar City Teachers Choir, Ocaña National High School, and Hilacio C. Babao Senior Memorial National High School.
You may now take your seats. And now for the formal declaration of the twenty twenty-four National Schools Press Conference and the hoisting of the banner, please welcome the Vice President of the Republic of the Philippines and the Secretary of the Department of Education, Honorable Sara Z. Duterte.
Mga kababayan, mga kaigsuunan nako dinhi sa isla sa Cebu, ladies and gentlemen, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong hapon kaninyong tanan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ah, tong nilabay nga tuig, ha, da, duna mi mga lain-lain na aktibidades sa Department of uh, Education. Mangutana ko sa ila dito sa Central Office. Nagtatanong ako sa kanila doon sa Central Office. Sabi ko, ano ba ang mga schedule natin ah, ngayong taon? Ano ba ang mga national events natin? Meron silang iba't ibang mga dates na binigay sa akin. So nung tiningnan ko ang schedule nila, isang taon na schedule nila, sabi ko, bakit natin ginagawa iba't ibang araw, iba't ibang buwan, iba't ibang lugar ang mga national events ng Department of Education? Tinanong ko yung isang U S E C, sabi ko, bakit hindi pwede pag-isahin ang mga national events ng Department of Education para hindi pabalik-balik ang ating ah, mga guro sa iba't ibang ah, lugar at sa ating mga trainers, mga coaches ah, sa iba't ibang lugar para umattend ng iba't ibang events ng Department of Education. Tinanong ko sila, sabi ko, pwede ba natin pag-isahin yan? Sinabi naman ng ah, mga U S E C, ng Depart- undersecretaries ng Department of Education na pwede naman. So sabi ko sa kanila, pwede ba na sa susunod na taon, Gawin natin na yung anim na malaking national events ng Department of Education, ilagay natin sa isang region or sa isang probinsya para nakakatulong tayo sa kanilang lokal na ekonomiya at sa mga negosyo, the small, medium, the micro, small, and medium businesses in the areas. So this year, napili ng Department of Education ang isla, Island of Cebu, para sa anim na national activities. Una, ang National Schools Press Conference. Pangalawa, ang National Festival of Talents. Pangatlo, ang National Learning Convergence, ang Palarong Pambansa, ang Brigada Eskwela, at ang uh, Learning Camp. So yung anim na yon, at meron kaming isa pa na maliit, the Solidarity Meeting of the Learners' Rights and Protection Office. Dinala namin lahat dito sa inyo, sa Cebu, para naman makita ninyo ng mga taga Cebu ang iba't ibang activities ng Department of Education at magkaroon ng interes ang mga kabataan sa Cebu sa pagsali sa iba't ibang kompetisyon at syempre makatulong sa lokal na ekonomiya ng inyong lugar post-COVID pandemic. Kaya nagpapasalamat ako sa local government ng, ng Carcar at sa local government ng Province of Cebu sa kanilang suporta sa Department of Education. Sa ating mga future award-winning journalists, meron lang akong dalawang paalala sa inyong lahat. Hindi ko na pahabain yung aking uh, speech. Gusto ko lang maalala ninyo ang dalawang bagay sa pagtatrabaho ninyo at sa pagpupursige ninyo sa inyong interes at karera sa journalism. Unang-una, kapag opinion ninyo ang sinusulat ninyo, never assume anything. Huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Magkaibang bagay yon. Pangalawa, never print or post or circulate something that you know is not the truth. Huwag ninyong gawin na sirain ang buhay ng ibang tao, sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam niyong hindi totoo.
Never assume and don't lie sa inyong trabaho. Yan lang ang gusto ko na maalala ninyo. And I wish you all good luck in the competition, and we all want to see you as award-winning journalists in the future, not just for national awards, but of course, for international awards. By the power vested in me as the Secretary of the Department of Education, I hereby declare the twenty twenty-four National Schools Press Conference open. Ma- mga, kadyot lang, sir.
Thank you very much.
Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Thank you very much, Vice President of the Republic of the Philippines and the Secretary of Department of Education, Honorable Sara Z. Duterte.
At this point in time, ladies and gentlemen, it is with pride and honor to hear words of encouragement from the first ever empowered woman to have served as governor in the province of Cebu. Ladies and gentlemen, help me welcome the governor of Cebu Province, Honorable Gwendolyn F. Garcia.